Ang huwarang may bahay. Mahirap makita ng mabuting asawa, higit sa mamahaling alahas ang kanyang halaga. Lubos ang tiwala ng kanyang asawa at saganang pakinabang ang makakamit niya. Pinaglilingkuran niya ang asawa habang sila'y nabubuhay, pawang kabutihan ang ginagawa at di kasamaan. Wala siyang tigil sa paggawa, hindi na halos nagpapahinga, humahabi ng kanyang telang lino at lana. Tulad ng isang barkong puno ng kalakal, siya ay nag-uuwi ng pagkain mula sa malayong lugar. Bago pa sumikat ang araw, ay inihahanda na ang pagkain ng buo niyang sambahayan, pati na ang gawain ng mga katulong sa bahay. Mataman niyang tinitingnan ang bukid bago siya magbayad, ang kanyang naiimpok ay pinagtatanim ng ubas. Gayunma'y naiingatan ng kamay at katawan upang matupad ang lahat ng kanyang tungkulin araw-araw. Sa kanya'y mahalaga ang bawat ginagawa hanggang hating gabi makikitang nagtsatsaga. Siya ay gumagawa ng mga sinulid at humahabi ng sariling damit. Matulungin siya sa mahirap at sa nangangailangan ay bukas ang palad. Hindi siya nag-aalala dumating man ang tagginaw pagkat ang sambahayan niya ay may makapal na kasuotan. Gumagawa siya ng makakapal na sapin sa higaan at damit na pinong lino ang sinusuot niya. Ang kanyang asawa ay kilala sa lipunan at nahanay sa mga pangunahing mamamayan. Gumagawa pa rin siya ng iba pang kasuotan at ipinagbibili sa mga mangangalakal. Marangal at kapitapitagan ang kanyang kaanyuan at wala na siyang pangamba sa bukas na darating. Ang mga salita niya ay puspos ng karunungan at ang turo niya ay pawang katapatan. Sinusubaybayan niyang mabuti ang kanyang sambahayan at hindi tumitigil sa paggawa araw-araw. Iginagalang siya ng kanyang mga anak at pinupuri ng kanyang kabiyak. Maraming babae na mabuting asawa, ngunit sa kanila'y nakahihigit ka. Mandaraya ang pang-akit at kumukupas ang ganda. Ngunit ang babaeng gumagalang at sumusunod kay Yahweh ay pararangalan. Ibigay sa kanya ang lahat ng parangal. Karapat-dapat siya sa papuri ng bayan.
What is special about mother's love? Siguro, masasabi ko na ang pagmamahal ng isang ina ay isang uri ng pagmamahal na hahanap-hanapin mo sa oras na nag-iisa ka at patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay. Ito ang pagmamahal na hindi matutumbasan ng kahit anong material na bagay at pagmamahal na magbibigay sa iyo ng kasiyahan na parang araw-araw isa kang munting bata na kailangang bantayan at alagaan. Kanino ba natin makukuha ang pagmamahal na kahit malaki na tayo, pinagluluto pa rin tayo, pinaglalaba at pinapaalalahanan kung may nakalimutan tayo bago pumasok sa paaralan o sa trabaho natin? Walang gagawa nun kung hindi ang pagmamahal lamang ng isang ina. So, yun lang. Maraming salamat.
What's special sa pagmamahal ng nanay? So, ang pagmamahal ng nanay, mostly pang healing, pang nourishment, at ang pinaka-effect niya is that bibigyan ka niya ng care. Sa pagmamahal ng iba kasi, mostly to gain something from you. Pero kapag ang mother ang nagmahal, kahit na yan walang kapalit. Minsan kahit na ma-damage na yung kanilang katawan, kahit na hindi na nila kayang maglaba, maglalaba sila. Kahit na may sakit sila, gagawin nila yon kasi na sila yung nanay, sila yung doon nila na-express yung pagmamahal nila. And kaya blessed rin ako sa mother ko kasi kita ko na siya ay binigay ng Diyos para kami ay tulungan na mag-grow, tulungan na mapunan yung mga kailangan namin emotionally, and pati yung pag-express ng pagmamahal, tinuruan niya kami kung paano gawin yon. So yun lang, salamat.
Happy Mother's Day, Ma! Araw-araw ko pong pasasalamatan ang Panginoon at papapurihan siya dahil ikaw ang inay na ibinigay niya sa amin. Ang inay na handang magsakripisyo, magmahal ng totoo, higit sa lahat, papurihan ang Panginoon sa kahit anumang bagay na kanyang pinagdadaanan. Dahil sa iyo, lumaki kami na kagaya mo. Your name may be Ruby, but you are more precious than rubies. Happy Mother's Day! We love you!
Hi Ma, Happy Mother's Day. I wanna praise and thank God for being a godly example for us. Unang-una dahil sa sakripisyo mo para sa amin. Pangalawa sa pagiging example mo sa Christian para sa aming apat. Naalala ko dati, tinuturuan mo kaming hindi maging magastos kasi hindi ka masyado material talaga. Pero lagi mo nire-remind sa amin na laging unahin ng Panginoon. Lagi siyang bigyan ng time sa lahat ng bagay. At yun din ang iniwan mo sa amin dito sa Canada na laging unahin ng Panginoon kahit ano man na mangyari. Ganun din sa ibang mga mothers dyan. Gusto po namin sabihin ni May ay Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day!
Ang espesyal sa pagmamahal ng isang ina ay hindi lamang ang kanyang di mabilang na pag-aalaga at pagmamahal, kundi pati na rin ang kanyang hindi pagbibitaw kahit na gaano pa kahirap ang sitwasyon. Ang isang ina ay handang magtiis at magbigay ng lahat para sa kanyang mga anak, kahit na matigas ang kanilang ulo o magkaroon ng mga pagkakamali. Ito ay dahil sa di mabilang na pagmamahal at dedikasyon na hindi kayang pantayan ng anumang bagay sa mundong ito. Bukod pa rito, ang pagmamahal ng isang ina ay nagbibigay ng lakas, inspirasyon, at gabay sa mga anak sa bawat yugto ng kanilang buhay.
Yay. Flying kiss, flying kiss. Wow, flying kiss. Look around, look around. Look around <laughs> what you can see. Clap, clap, clap. Head, shoulder, head, shoulder, knees and toes. <laughs> Head.
Sweetheart, salamat sa pagiging first friend ng mga anak mo and also you became their best friend.
Nakikita ko sa mother's love is sacrifice and dedication, as well as hard work. Yun yung nakikita ko pagdating sa mother's love. Love you, Mommy.
Ang pagmamahal para sa akin ng aming ina ay nakakaiba. Dahil sa kanyang paraan ng pagmamahal, ako ay natuto paano maging malakas upang harapin ang nararapat harapin sa buhay. Ako ay natuto paano tumayo mag-isa. Ako din ay namulat sa mga nararapat kong alamin. Ang kanyang pagmamahal din ay sobrang laki, na kaya niya kaming tiisin. At kaya't sinusubukan ko ding maging mabuting anak para makatulong sa kanya. Ganyan magmahal ang aming ina.
The love of a mother is deep and unwavering. It has no bounds, gives selflessly, and never stops nurturing. It's a bond formed by the joy of becoming a mother, the suffering that comes with giving up something, and the beauty of love. A mother's love is kind and patient. It provides direction and encouragement when faced with obstacles in life. It is a reassuring hug, an ever-present presence, and a ray of hope throughout the darkest hours. Love from a mother is an enduring, relentless force that molds our lives. A mother's love, a symphony so loud, heard across the land in every crowd. It flows like water, pure and clear, soft as a breeze, always near. A melody of love, a clarinet song, in every note, her love shines strong.
Nanay.
Nana, Nana, love you.
Mother's love is special because it's unconditional and unwavering. From the moment a woman becomes a mother, her life transforms in so many ways. Her priorities suddenly shift and her perspective in life broadens to cater to the well being of her child above all else. She experiences a love so deep that it defies description, a love that is selfless, nurturing, and enduring. With each milestone her child achieves, she celebrates, and with each setback, she offers unwavering support. A mother's love knows no bounds. It shapes lives, inspires greatness, and creates a bond with her child that lasts throughout their lifetime.
For me, ang special about a mother's love is, for me, it's the most comforting kind of love na kayang ibigay ng isang tao dito sa mundo. Yeah, it's very warm and iba yung ano eh, iba yung alaga, iba yung pagmamahal ng isang nanay. Lalo na pag may sakit, kahit matanda ka na. <laughs> Parang mas mabilis kang gumagaling kapag inaalagaan ka ng nanay mo eh. And yeah, it's very comforting, very warm, very sincere, and very expressive. Well, hindi pare-pareho lahat ng mga nanay, but I think for the most part, talagang pag ang nanay talaga kaya niyang ipakita na mahal niya ang anak niya, and very expressive nga. No, outwardly ay talagang ina-express at pinaparamdam sa mga anak niya.
What makes a mother's love so special is it is unconditional and wala ka namang ang ginawa. It is out of pure love from your mother. All because she loves you. And another thing is na it is genuine and she is willing to do everything, sacrifice everything para sa'yo, just for you to get a better life. And also, a mother's love is always there for you. Even kahit nasa ibang bansa ka or malayo siya, you can still feel her love for you. And that's what makes it so special. And it is also worth more than any expensive things here sa mundo na to. Kahit diamonds or rubies pa yan. It is more expensive than that and it can never be bought. Ayun lang po.
Ang nanay ko ngayon. Happy Mother's Day.
Kay Mananoy, suliranin, agad niyang ipapanalangin kay Jesus, palagi siyang nananalig.